Hi guys! Welcome back to our vlog, and for today's video ay meron tayong mahalagang pag-uusapan, no? Lalo na ngayon, napakarami talagang mga bata na mayroong problem pagdating sa pag-regulate ng kanilang nararamdaman, 'di ba? Marami po kasi akong mga naririnig lalo na sa mga followers ko na nagsasabi, "Sir, may ganito akong estudyante, bigla na lang nanununtok, bigla na lang sumisigaw, bigla na lang nanginginig." So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay uh, emotional regulation, no? Or emotion regulation. Ito ay naka-anchored sa framework ng CASEL doon sa kanilang ginawang uh, program, no? Social and Emotional Learning. Itong social and emotional learning, tinuturuan ang bata ng mga skills para if ever, no, nasa isang setting sila at may mga nag-a-arise na emotions, na malalaking emotions, ay namamanage po nila. And under the framework of CASEL, sabi doon, the definition of emotion regulation, no, ay ability ng bata na ma-recognize kung ano yung nararamdaman niya ngayon at kung paano niya ito mamamanage. Doon sa framework ng CASEL, merong six na competency or skill na dapat ituro sa bata para magawa niya or ma-manage niya ang kanyang nararamdaman or emotion effectively. At ang una po doon ay ang tinatawag nating identifying emotions. Identifying emotion simply means na dapat, no, alam ng bata kung paano i-identify yung kanyang mga emotions. Kung siya ba ay nalulungkot, ano ba dapat ang mga facial features niya, no? Ano ba dapat ang mga na-, mga nararamdaman niya? Kapag siya ay masaya, ano ba ang mukha ng masaya? Ano ba ang dapat ini-exhibit na behavior ng masaya? Kapag malungkot naman, ano ba ang mga features ng mga taong malungkot? Dapat accurately na alam ng bata po yan para alam niya po kung ano ang i-respond. At pagkatapos nating maituro sa bata yan, that's the time na move tayo sa pangalawang skill, which is emotional self-perception. Now, understanding na naiintindihan na ng bata ang kanyang ni-, nararamdaman, turuan na natin sila ngayon na bumuo ng self-perception sa kanilang mga nararamdaman. Halimbawa, kapag sila ay masaya, ano ba dapat ang gagawin ko to respond, no, sa aking nararamdaman? Dapat ba tumalon ako? Dapat ba papalakpak ako kahit na nasa klase kami? Itong self-perception, ito yung i-, i-, inculcate, in, ito yung ipapasok natin sa utak ng bata na dapat ganito yung gagawin ko kapag masaya ako. Ganito yung gagawin ko kapag malungkot ako. Ganito yung gagawin ko kapag galit ako. And kapag naayos na natin ang self, ah, perception ng emotion ng bata, tuturuan na natin sila ngayon ng impulse control. Ito yung para sa akin, no, pinakamahalagang competency dito sa, sa emotion regulation under the CASEL framework? Kasi understanding, no, na ang mga bata kasi ay meron ng mga identity nila, and that identity is because of the emotions na, na nararamdaman nila, and most of them are impulsive po talaga na kapag halimbawa galit sila, no, they are willing to na magkaroon ng uh, mga behaviors na batay lang doon sa kanilang impulse na hindi na nila naiisip. And ang pinaka-common doon, no, merong term sa psychology na tinatawag na amygdala hijack, na kung saan ang dalawa lang ang nagiging response ng bata or ng tao sa emotion. It's either to flight, aalis siya sa sitwasyon, or di kaya ay to fight, no? Lalaban. So, itong mga impulse na ito, yung dapat nating uh, ma-control, no? Ma-control dapat ng bata. Kaya ituturo natin itong impulse control na skill sa bata, no? Na makontrol dapat nila ang mga desires nila for immediate gratification. And kapag naituro na natin effectively ang impulse control, dyan na papasok ngayon ang pagturo naman sa bata sa tinatawag na delay, delaying gratification. No? This is an ability to delay an impulse for immediate reward. Kasi usually, di ba, ang mga bata kapag nakakagawa sila ng mga bagay, no, or meron silang nararamdaman na mga emosyon, no, dapat agad-agad yan i-compensate nila, no, kasi somehow that's a reward for them. So, para effective ang pagre-regulate nila ng kanilang emotion, turuan natin sila ng mga skills, no, or ng mga uh, mga strategies para ma-manage nila yung kanilang impulses, and that's delaying gratification. Huwag agad ibibigay ang reward para naman somehow alam nila, no, kung ano ang ini-expect nila. And pagka naturo na natin yan, usually, di ba, lalo na mga bata ngayon, ang, ang bilis nilang magkaroon ng anxiety or mabilis silang nagkakaroon ng takot, no? And itong mga emotion na ito ay nagko-cause ng stress. Kaya mahalaga din na natuturuan natin sila ng mga stress management strategies, no? Kasi ang ating pinag-uusapan dito ay emotion regulation, at ang stress, no, anxiety ay emotion ng bata. And para ma-manage nila ito, kailangan may mga strategies na yung itinuturo sa kanila. Halimbawa po ng mga strategies ay ang mindfulness exercise para ma-release yung nagbi-build up na strong emotion, no? Nagagawa, nakakapag, oh, na i-transfer nila doon sa mga strategies na yun yung current na nararamdaman nila. At uh, isa sa mga effective na strategy o stress management strategy ay yung proper na breathing exercise, no? Uh, tuturuan natin sila kung ano nga ba ang tamang breathing exercise, no? Lalo na yung bilang ng uh, paghinga. Kasi makakatulong po yan para ma-manage nila ang kanilang stress. And ang last na competency po doon under the CASEL's framework of social and emotional learning ay ang coping strategies. Ito namang mga coping strategies ay mga recreational activities na pwedeng ituro natin sa bata na for example, no, nakakaramdam sila ng ganito, ano bang pwede nilang gawin? At halimbawa sa mga strategies na yun or mga skills na yun ay ang journal, uh, journal writing, no? Journal writing or ano pang mga recreational activities like sports, no, music. Yung mga coping strategies na yun ay malaki ang maidudulot na kabutihan sa mga batang nagmamanifest ng mga maladaptive behavior. So itong mga napag-usapan nating mga competency ay dapat itinuro po natin yan ng sunod-sunod para maging effective po ang pagkakaroon ng emotion regulation ng bata. So maraming salamat po sa panonood. Sana ay may natutuhan kayo sa video na ito. At kung may tanong po kayo tungkol sa social and emotional learning, kung kailangan nyo po ng mga resources, do not hesitate to message me. Marami po tayo niyan at ibibigay po natin yan ng libre. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!